Ayun po, sa mga customer ko dyan at yung mga taga-subaybay natin, pa-comment po kung saan umabot yung video namin. Salamat po. Good morning mga kakumpuni. Meron tayong tanggap, ah, dalawang cellphone to. Kay sir, ah, saan kayo galing sir? Ayun o, Calamba, Laguna. Ah, anong model to sir? A sixteen tsaka ito. Ah, orig na ilalagay natin sir, no? Sa L C D kasi pangit yung klase, no? Tapos di kasya sa case. Tapos basag tong lens niya, no? Etong lens sir, bibigyan na lang kita. Kumbaga, lilibre ko na yun. Tapos, ilalagay natin original L C D tsaka battery. Tara, gawin na natin to ngayon. Let's go. Ang biyahe na ito.
Pre, may alam ka bang pagawa ng cellphone? Oo pre, sa Shiloh Marian's Repair Shop sa Gagalangin Tondo. Magaling dun. May mga gusto ka bang ipagawa? Cellphone mo na luma o kaya sira? Halika na't dalhin mo na agad sa amin. Tiyak mabubuo yan at yung magagamit. Nabagsak mo ba o kaya na ibalibag? Hindi bumubukas o ang L C D ay basag. Huwag kang mag-alala kung
Buti kay Kuya, tape yung nilalagay. Yung iba, goma yun ano.
Hindi, pwede naman kahit ano naman kung saan sila, ano, komportable. Ako kasi yung goma, pre. Ah, pagka ano kasi natatanggal yung plastic, eh. Sa kanila kasi walang warranty. Pagka dinikit, walang warranty, di ba kahit saan ka magpagawa. Sa akin kasi, dinidikit ko na pero may warranty pa rin. Katulad yan, dinikit ko. May warranty pa rin tayo. Sa iba kasi talaga tatanungin ka, ididikit o titapan. Pag tinapan, balik ka after one week. Pagka dinikit, wala nang warranty. Pwede mo nang pa-tempered, mga two hours, ganun. Eh ako kasi meron pa rin. Mabait naman kasi yung supplier ko.
Kailan tatanggalin yung tape ngayon niya? Pag, uh,
After one week to, pre. Para, yung tape kasi parang pang-suporta lang sa plastic para hindi matanggal. Yung iba kasi natatanggal daw kaya nilagyan ko na ng tape eh. Dati hindi ko nilalagyan tape. Goma lang din ako dati kaso syempre yung warranty. Kawawa naman ako. Sasabihin, bigla na lang natanggal. Eh, pag may tape, kahit anong tanggal nila. Ito po, bibigay na natin yung isa ni sir para may magamit muna siya, hindi maboring. Ito na yung pangalawa, ginagawa na po namin.
ang C P mo ay wasak. Basta chill ka lang at kami nang bahala sa lahat. Wala na bang tunog o ang speaker
Ayun yung original natin, sir, nakikita niyo yung bilog na to. May butas. Yung po, dun dumadaan yung fingerprint. Tapos, AMOLED na rin po siya. Tsaka manipis siya, sir, compare dito sa Class A. Yung Class A kasi natin, di ba, naka, nakaumbok sa case, hindi kasya. Ganun yun yung Class A natin.
Napapalitan siya ng
Nang, eto, sir. Ano, urig lang meron, sir.
ay mahina? May paraan pa dyan basta sa amin magtiwala. Ayaw din mag-charge, battery ba ay sira na? Pwede natin palitan yan kaya huwag kang mabahala. Kaya relax, maupo ka muna dito sandali. May libre pang merienda.
Ito yung ano, yung sira ni sir. Tapos, nilibre na lang natin to. Pinalitan ko kasi meron naman akong spare part. Spare parts. Hindi ko naman kasi need yan, kaya binigay ko na. Hindi ko naman kakayaman yan.
Kaya binigay na lang natin. Tapos yung power niya, lubog din yung volume. Ngayon, napipindot na. Shoutout to sa kapitbahay ko. Yan, shoutout. Sa maganda kong kapitbahay. Sir, wala tong ano SIM card ah. Hindi na siya ganun ka ano, sir. Saka makikita mo naman, sir, di ba yung kulay, ibang-iba. Tapos, tingnan mo, sir, yung nipis. Hawakan mo lang, sir. May SIM card ka ba? Ay, may ano ka ba? Lagayan ng case? Dala mo? Hindi. Kasi naka, nakaumbok yun eh, no, sir, no? Linisin ko lang, sir, malagkit. Galing pang Calamba yan, ma'am.
Oh, layo ni Kuya.
Pero taga doon ka, sir, sa Calamba.
Dinadayo na to si Kuya Ian.
Ano, Nueva Ecija. Tapos doon kayo ngayon nakadestino. Sa D M C A kasi siya eh.
Ah,
Sa construction. Sila yung mga gumagawa ng mga mall ba, sir?
kondo. Mga
Condo yun. Mga mamahalin.
At mainit na kape. Huwag ka na mag-alala kasi andito na kami. Siguradong kalidad ang aming pagkakumpuni.
Titignan ko lang, sir. Sira naman to. Ayun, oh, sir. Oh. Fit, sir, oh. Pinakita ko lang yung case, hindi nakaumbok, sir. Di ba yung luma, medyo angat pa ng konti. Ah. Tatapon na natin to kasi sira to. Ayun po mga kakumpuni, nagawa natin yung dalawang unit ni sir, ah. Etong A seventy-one, nilibre ko na yung mga pindutan, ginawa na natin. Napipindot na siya ng maayos. Tapos, yung lens niya, ayan, pinalitan ko na rin ng libre kasi may spare parts naman ako, hindi ko rin naman kakayaman to. Nakatambak lang kaya binigay ko na. Ayan, sasoli na natin itong pangalawang unit ni sir. Ayun sir, oh. Check nyo sir, para maano natin kung good. Ayun po, sa mga customer ko dyan, oh. Ah, sa mga customer ko dyan, huwag kayong mahiyang mag-P M sa akin, ha. I-P M nyo lang po ako sa Ian Andrew De La Cruz, yung may blue check. Ah, always free check up po tayo, free wifi, ah, free nood, free foods tayo lagi, ah. Ah, huwag niyo pong kalimutan na pa-like at subscribe po sa YouTube channel natin, ha. Pa-search po Kakumpuni. Yun lang po. Maraming maraming salamat po mga Kakumpuni. God bless. A.